Be, tanungin kita.
Ay. Ano?
Challenge to ha, pag nahulaan mo, mayroon kang 100. Okay.
Ah, ano?
Ilang bracelet ang suot ko? O, bawal kang humawak. Hulaan mo nga eh.
Isa. Ah, isa.
O, sige, isa na. O, tama. O, may 100 ka na.
Ah. Ah.
Bago. Isa pa.
Ano?
<laughs> Anong kulay ng damit ko?
Puti.
Mali. Mali.
Yang red.
Mali na, wala na. Nakisang hula ka na, di wala na. Tama na yun. May premyo kay 100. Mamaya ko na lang ibibigay sa iha. Teka, mamaya. Ang init.
Nagdilim ang paningin ko doon ah. Baka na 100.
May dumi, may dumi mukha mo. Ate, alisin. May dumi yung mukha mo, be. Ano kaya? Bakit may dumi? Alisin, alisin.
Ano kang duming yan? Eh, ako hindi man naalis ng tayo ng bahay.
Alas pa yan?
Be! Ang balas pa ko ang electric fan. Sobrang balas eh. Oh! Kaya naman pala! Ang asawa ko kanina. Sabi ka! Kaya pala naman pahula ka, puro huli ko na pala ang mukha ko.
Oh. Ang asawa ko. Ganun yun.
Ay, naku, be.
Oh my God.
Gaya yung kay nakita ko kay D-Max eh. Nung namuti ng mukha, lalo nakakatawa. Parang espasol.
Oh, ba't ang tagal niyo sa ano? Calapan. Ba't ang tagal niyo sa Calapan, be?
Oh my God.
Be.
Oh, hindi nagsaya. Ayan, nakabidyo. <laughs> Nakabidyo ata yan eh.
<laughs>
Kung may kasalanan na rin, kaya
Oh my God.
Be! Hindi na matanggal! Tama! <laughs> Anong ginawa mo? <laughs> Pingi sabon!
Bagay sa'yo.
Tama ang tsura ka!
<laughs>
Patawa-tawa ka pa dyan.
<laughs>